Hello mga kachismis sa kusina! For today's cooking serye, subukan naman nating magpansit na hindi karne ang sahog kundi sardinas. Why not coconut? Dahil dyan, watch and cook with me! Una, painitin muna natin yung kawali tapos lagyan ng mantika. Igisa ang sibuyas at bawang hanggang sa mag-translucent at maamoy nyo na ang aroma niya. Isunod nyo nang ilagay ang gulay na carrots at repolyo. Igisa lang mga 5 to 10 minutes, huwag masyadong i-overcook. Tapos ilagay na ang dahon ng sibuyas or kinchay kung yun ang gusto nyo. Then, timplahan nyo na ng toyo. Pakonti-konti lang, siguro mga 2 to 3 tablespoon ang ilagay. Tapos, taktakan ng Ajinomoto at Magic Sarap or any seasoning na prefer nyo. Mix, mix hanggang sa mag-incorporate lahat ng ingredient. Tapos, ilagay na ang isang lata ng sardinas or dalawang lata ng sardinas. Lagyan nyo na rin siya ng tubig. Tansya, tansya, tansya lang. <laughs> Nabulol-bulol pa. Tapos, halu-haluin. At syempre, tikman. Tapos, pag kumulo na siya, ay pero sa akin, kahit hindi pa kumukulo yung tubig niya, nilalagay ko na rin yung pansit. Ganon din naman yun. Basta pansit, yung Super Q na kulay red na may mukha ni Kim Chiu ang ginagamit namin. Matagal na. Kaya, bikini man. Yan. Hantayin nyo lang na mawala yung saba niya hanggang sa matuyo. Tapos, halu-haluin nyo lang. Tikman nyo. And then, we're done.